Nakaabot jud ta diri dalagan guys, daghanang namingwit oh. Oy, nindot kay lugar diri guys. Muni gidalaga nato, abot ta diri. Buntag sayo. Kakita diri aring lugar ha nga baling nindota kayo. Gaaso oh. Gaaso diri guys. Daghana kayong namingwit oh. To. Tun didto oh. Nay robot anang tunga sa tubig. Diri ra nimo na makit-an sa parke na ito. Sayo kay silang namingwit. Daghan na silang panud-an ron. To. Saka taron dihas tulay guys oh. Saka taron anang tulaya diha. Do. Ari oh. Dias Labubo ari. To si Labubo. Dako ah. Labubo. Ug dinhing dapita guys. Katsada jud guys sa view. Oh. Ya, para makita ko ninyo. Apil-apil budare oh. Lindota kayo. Ana taron dias tulay. Diya taron magbidyo-bidyo. To si Labubo oh. Siya ra usa diha dapat gigam-an na nila og kauban. Gam-an na nila og asawa diha. Uh, Labubo. Daghan na kayong kuan guys oh. Gagmayng isda oh. No. Akong ipakita sa inyo ning mga gagmayng isda. Nya kana mga dagko ilang gipangpingwit. Ta didto guys oh, lami kay to ilang dalagan didto oh. To didto sa taas oh, agay lindota. Ay sana all. Murag bugang oh. Sadaa, sada all. Sada all kayo. Naay bao ari guys oh. Bao kana ba? Be, pakita ita og kuan diha. Itlog nimo diha. Kay ato din ang lumlumon na imong itlog.
Dayon tua pod ay kuan dito guys oh. Mga pato. Bayng da bagaan ning pato nangaligo sila buntag sayo. Ngano dagay na mga pato sa nga dili man matundag anang tubig, di pud sila mabasa nga gabulad man jud unta sila anang anang ay gabulad ning galangoy di, galangoy sa ning di naman ta kabalong mo istorya. <laughs> Bulongon nato ring alagian paingon atong tulay guys. Murag kiri mao ring angato nato ari. Angato nato ni guys. Kalami kay diri guys, musuroy ka kay napoy kasilyas diha oh. Ah, kasilyas na diyan dapita guys. Mao ri hagdan are paingon didto sa tulay. Adto nato tiwason ni guys. Kani hagdan oh. Mao nang kanindot kay diri guys oh. Muna atong gisaka. Mag-video-video sa taon niya rata mo dalagag tiwas. Oh. Ari kay mo tan-aw ta aring namingwit guys. Karing ari mo'y baling patsada kaya kay kanang mga pato baga-baga og pato diri dapita oh. Kuy, dako po tong isda ang ning kupo-kupo. Naa poy donut dito guys oh. Donut bay, donut pa more. Oh, di ba? Unya mo adto dito atong tulay, latay-latay ta didto ron mga dol. Ah, sadya kay nila oh. Sadya sa mga pato guys. Dagko ra ba jud? Niya na ta sa tulay guys. Lami kay ning tulay diri oh. To. Dagkuas pato. No. Naa pa jud sila isla-islang gamay. No. Gadlaganay na sila guys. Uy, against the light man guys. Ah, ito pa yung robot dito sa tunga guys oh. Robot. Ah, go go Power Ranger. Go go Kalbo Ranger oh. Tuwa po'y daghang namingwit dito guys oh. Mo na nakalami diha guys kay namingwit sila guys. Dagko ra ba jud isda. Ah. No. Baying sa jaas mga pato oh. Ana kanta pa more. Muna ni tulay ganina guys nga atong gibidyuhan dito tas kuan. Nana jud ta diri guys.
Lamias mga pato. Atsada kayo. Ka-enjoy kayo sa mga pato. Oh. Wow, sana all. Agoy. Kanindot ba? Unay nakayo nila kay wala ray gapakaon nila diha. Ngaon ra na sila isda oh. Naa poy mga kalapati. Oh. Oh, di ba? Nindot kayo mga dol. Ari ka dre mo gyud mo mga problema kay naay mga pato tanaw-tanaw ka. Munang enjoy kayo ng mga namingwit diha. Mamingwit pa more. Kaganda sa kabuntagon. Oh. Ya tapos nahulog atong cellphone ba. <laughs> Langoy tag walay oras. Oh, wow. Kaganda sa lugar. Oh, atong ituyok og gamay dol kay wala makita ninyo dol. Paingon didto dol oh. Uy, nihunong magbaying ning dalagan. Oh, diha tanang gikan. Unya ituyok na to og balik dol. Hinay-hinay ra dol. Mo ni lami kay laganan diri gyud dol, mabuntag kay dili pa init. Unya kinsa tong gigutom, tua po'y dako kayong donut didto dol oh. Dako as donut dol oh. Donut pa bay. Ah, dako ah. Ah, di ba? Wow. Pato pa more. Oh, di ba? Tsada po kayong isla na ilahang gikuano. Tsada po pagkagama kay gibutang-butangan po nilag isla para jud na sa mga pato. Pato, paturok mo, paturok mo. Mm, tuwa pa'y galupad-lupad o agay. <coughs> Kanindot ba? Oh, oh. Agay, galayog pa more. Oh, di ba? Nia oy. Pangkay dari mo ni. Sumpay dari dapita dol. Ang tulaya dol, dili ta moagi diha. Kay adto tas pikas. Lindot gyapon kay diri. Mo nang mabuntag. Bindaghana yung manalagan diri. Saka ta di ang tulaya niya kay dili ra kong saka kay adto ko pikas. Kay kana laktod ton didto sa pikas sa akong adtuon. <sighs> Oh, di ba? Nindot kay mga dol.
Lagad-lagan ra ning ato dol, pero dalang pakita pod sa inyo ha ning mga video diri dol nga balig yung pagkanindot dol. Nawa nang lindot kayong lugar dol. Mudlagan ka diri mabuntag dol, wala gyud mga stress dol. Layo-layo lang ni sa balay dol. Abot ka diri dol, naabot ko diri mga trenta minutos dol. Dinalagan. Gatabi ra sila dol nga gadlaganay dol. Lami kay diri dol og kagwanta pagdalagan si Missus Dol kay maabot jud mi diri dol. Ako to siyang aghaton ugma diri og dalagan. Basog mosugot to siya. Anang buntag kay init naman kay hala. Sadaa dol. Sala ni bungaha dol. Bagaa. Ang daming bunga itong puno ng kahoy dol oh. Di natin alam kung ano siyang pangalan. Para siyang pine tree dol. Ato di siyang duolon dol. Bagaa kay bunga dol oh. Abot yun na dito sa taas dol oh. Yung bunga. Di gyud matabang. Baga kay dol. Bagaa kay ang bunga ha, mura og mura og mani ba. Mura og liso sa kakao. No. Kabaga jud. Manindot kay dol, di ba? Huh. Sana all. Lah, dega kayak ari dol. Dega kayak aring kuan, mulusot na ron dol. Tora dol oh. Tora dol oh. Alindutan niya. Gatindog siya, wala na siya mabalintong dol. Ah, sana all. Congrats, dol. Galing mo ah. Oh. Sana all. Ang naamis jud ko pag-ayo mga idol kini siyang kahuya. Mura siya og unsa dagay ngalan aning kahuya dagay? Balig yung pagka daghana og bunga. Matay ko nagsulayan atong kaon may akog ma. Kung sa Tagalog pa, may akog malason ta. Malason. Bali man yung pagkabagaag bunga dulo. Mura og mani. Oh. Tay.
Ug makaon pa ni hudto jud ako nig pupo. No, bagaa kay bunga oh. Iyaha jud ning season ron iyang epokadol. Ah. Lamia oh. Mia oy. Dol, pagka malaya day siya ingon ani na iyahang ingon ani na ang iyahang kuan dol oh. Pag malaya na, mahinog na siya guro. No, baga kay dol oh. Mo ni katong gibidyohan ganina dol. Nya, wala siya liso nga makaon unsa diha. Palaya na siya dol oh. Wow. Ang ganda nung dumaan. Kabilaan yun ang manalagan dari dol. Ari po dol oh. Di apoy nanalagan dari dol. Lami mo gud kay siyang dalagan sa buntag, dalaganan sa buntag sayo dol. Lami kay dol. Ug dol mo diri dol. Ari mo diri dalagan dol. Kay balig yung pagkapatsadaa. Ya diring dapita dol. Para ah paano siya? Sityo na siya nayon na nagdula og mga golf dol. Golf oh. Mani sa mga dato na siya diyan dapita. Ninduta kayo po na ilang lugar po ang gibutang gidula ang golf po. Lindot kayo dol. Wala rong buntaga og golf dol oh. Wow, sana all. Dapita dol bali pugong pagkatsadaa dol oh. Ari ilahang pa laganag mga iro. Oh. Tsadaa kay dol. Wow, mapasana all ka talaga sa lugar din hindapita dol. Muni akong ipakita sa inyo dol. Dinalaganay ra gyud taan ni dol. Nya ako dol, nihunong kog dalagan mga butaloy kay nagbidyo-bidyo sa ta kay napa wow man ta sa lugar bali mang nindot ta kayo. Oh, di ba? Kalindot kay sa lugar. Kinsa kay dili mapabidyo ani lugar aha gud oh. Lami kayo, mia oy. Lahi ra gyud ning kwartahan kay makapatsada jud sa lugar. Basta na dunay kwarta, mapatsada jud kayo ang lugar kay mapanindot man kay nimo. Oh, di ba? Mapakapagusto ka nya nakalami pud dol og dako kay ka og lugar ba. Pila ra gani ka ektarya ning lugar aha, gihimo ra ni siyang parke. Oh, di ba? Shout out kay ah, Parke Juan Carlos Oh, mao ni diri dapita dol. Mga kanindot lang gyud kaayo. Siya suruyan diri og mabuhi ng tanan ng mga mga sagbot-sagbot diha. Karon wala kayo mabuhi tong didtong dapita. Tong didto patay-patay pa sila diha. Nya kining ini naa mo kani siya patubig mo nang nabuhi ra gyud. Diha pa dari grupo dol, oh, grupong kadalagan dol. Grupo-grupo dol. Hmm. Yari dapita dol. Di apoy kuan ari dol, oh. Naa poy mga patong gagmay diri dol. Nya kini siya dol. Mura mag naaksyon kauga dol. Namad-an og tubig ni siya dapita diri dol. Wa naman mag-agas man ta ng tubig didto dapita ana dol sa una pa dol. Pero karon gipahubsan na kay gikuha siguro ang mga isda. <laughs>